Yan po, Gupit Challenge. Hindi ko alam kung anong gagawin niya rito. Dahil bawal ang lumabas. Hindi ko na alam kung anong mangyayari sa akin po. Gupit Challenge. Iya.
Pwede na yan. Pante ya, panta. Pante, gulat. Basta pagkaganda.
Bukbuakin mo.
Tanggalan mo rin bukbuakan. Okay guys, salamat. Cleaning na lang siya, cleaning dun sa mga buhok na maliliit. Hindi naman ako lalabas eh. Kaya <laughs> naglakas loob akong ano, magpagupit sa kanya. Dahil di naman ako lalabas ng ano, bahay. Kung lalabas man ako para bumili ng makakain eh, <laughs> may bunny cap naman ako.
Nakatagip ako.
Pero okay naman. Napreskuhan yung aking ulo.
Are you sure?
Salamat.